Kaninong aral yan. Basta doon tayo sa tama. Eh pagka mali, hindi tayo ron. Kaya nga sabi ni Apostol naman eh, subukin ninyo ang lahat ng mga bagay.
Subukin ninyo.
Pulutin ninyo ang mabuti, itakwil ninyo ang masama. O ano ngayon kung araw ng born again yan, eh tayo born again din tayo.
Bagong nilalang.
Hmm, di ba?
Ang mga dating bagay nagsilipos.
Kaya dati, nakakalimutan na kami.
Yan. Ang ibinigay ng Ama sa sanlibutan, si Kristo. Noong panahon ni Moises, kaya nga may panahon ng mga panahon eh. Di ba? Sabi sa Ecclesiastes, sa bawat bagay ay may kapanahunan. Panahon ng pag-iingat, panahon ng pagtatapon. Hmm. Noong panahon ni Moises, ang ibinigay kay Moises sampung utos. Bakit? Umakyat ka sa bundok, pumaroon ka at ikaw bibigyan ko ng dalawang tapyas na bato upang iyong maituro sa kanila. Sino yung kanila na yan? Tayo ba?
Sa buong Israel.
Sa buong Israel yun. Eh, nung dumating ang kapanahunan, ang ibinigay na yung anak ko, pagkatapos punta pa sa sampung utos, gusto mo mabuhay kay Moises?
Katuwiran kasi nila, sulat kamay daw ng Diyos yun.
Ha?
Sulat kamay daw ng Diyos.
Eh, ano ngayon, kung sulat ng kamay ng Diyos? Tingnan natin. Kahit masulat ng kamay ng Diyos yan eh. Eh, siya rin naman ang nag-aalis eh. Hebreo nuwebe, versikulo, tingnan natin. Eh, ano ngayon kung sulat ng kamay ng Diyos? Hebreo nuwebe, versikulo disisiyete. Basa, Sister Nineng. Yan ang mga magandang tanong.
sixteen muna.
O sige, disisais.
Sapagkat kung saan mayroong tipan, dooy kinakailangan ang kamatayan ng gumawa niyaon. Sapagkat ang isang tipan ay may kabuluhan kung mamatay ang gumawa. Sa ibang paraan ay walang anumang kabuluhan samantalang nabubuhay ang gumawa.
Oh, kita. Sige nga. Oh, sinulat kamay ng Diyos. Kaya nga sabi ng Diyos eh, magtanong kayo sa akin tungkol sa gawa ng aking mga kamay. O, tanungin natin ng Diyos ngayon, may kabuluhan ba yung sampung utos na ginawa mo? Ama ng aming Panginoong si Jesu Kristo. O, yan ang sagot ng Ama, oh. Hmm. Sapagkat kung saan mayroong tipan, dooy kinakailangan ang kamatayan ng gumawa niyaon. Sapagkat ang isang tipan ay may kabuluhan kung mamatay ang gumawa. Sa ibang paraan ay walang anumang kabuluhan, samantalang nabubuhay ang gumawa. Nung gawin ng Diyos ang sampung utos, ang Diyos ba namatay?
Hindi.
Oo, hindi pala eh. Eh bakit sabi niya Apostol Pablo, pinagtitibay pa natin ang kautusan?
O ano ngayon? Pinagtitibay naman talaga natin eh. Paano natin pinagtitibay? Susundin? Eh, hindi ka na naaariing ganap eh. O, sige nga oh. Pinagtitibay kasi natin yan. Tagapagturo, tagapaghatid kay Kristo yan. Hindi nawawala yung kautusan. Wala yun yan. Di wala na maghahatid sa mga na kay Kristo. Ay, sa mga wala pa kay Kristo. Oh. Kaya yung babae na nagkasala ng pangangalumnya, yung iniutos sa kanya na go and sin no more, hindi pagsunod sa sampung utos yun. Ikaw lang may ibig sabihin yun kung gusto mo ng ibig ng sampung utos. Yung go and sin no more, si Kristo ang kailangan mo. Yan. Kailangan mo sumampalataya kay Kristo. Ano sinabi ni Kristo? Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Hmm. Kaya nga ibinigay ng Diyos yung kanyang anak eh. Yung sampung utos, walang nagawa yun. Walang kabuluhan. Ibig sabihin walang kabuluhan, kasi nga, yung anak na ang sinugo. Oh. Kaya wala siyang kabuluhan. Kahit sundin mo pa ng patiwarik yung sampung utos, walang kabuluhan na yan. Bakit? Eh, hindi ka naaariing ganap yun. Pag sinabi mo naaariing ganap, kahit sundin mo, is makabuluhan pa. Hindi ka naaariing ganap. Kaya walang kabuluhan. Pero hindi nawawala yan. Pinagtitibay pa natin. Bakit? Tagapagturo at tagapaghatid yan kay Kristo. Pagkakilala ng kasalanan niya. Palagi niyan ang nakabantay doon sa mga hindi pa Jerusalem Church of God. Kaya yung babaeng inutusan na go and sin no more, hindi pa naman Church of God yun eh. Paano kasama tayo? Oh, sige nga. Para hindi ka na maka, para makamove on ka, at hindi ka na magkasala muli, ang kailangan ng babae na yon, si Kristo, hindi niya na kailangan sumunod pa sa kautusan. Tapos hindi ngayon, nagkasala na nga siya. Patatawarin ba siya noon? Hmm. At mga pastor, how are you? Yan yung gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Ang paggamit ng matuwid ng salita ng katotohanan, no? Ipangaral natin yung salita na wala kang masasagasaan salita. Oh, hindi ka arihin ka na. Ha? Sabi ni Kristo. Kasi lahat ng salita ni Apostol Pablo, sa utos ni Kristo yan. Ang sabi, hindi ka na arihin ka na sa kautusan. Eh tapos sunod ka pa ng sunod. Sasabihin mo, ipangaral yung kautusan. Hmm.
Sasabihin mo, pas pasusunurin mo pa yung mga tao. Eh di nasagasaan mo na yung salita ni Kristo na hindi ka na iganap. Kaya nagkakagulo ang iglesia. Dahil na rin sa mga pastor. Oh, di ba? Yung iba naman, magpista tayo. Hindi ka na nga iganap sa kautusan eh. Bakit yung pagpipista ba kautusan din? Kautusan lang. Pag sinabing kautusan, body of rules. Hindi lang sampung utos yan. Kaya nga si Pablo, nagsasalita na ng kautusan eh. Hmm. Kasama na dyan yung paghahandog. Kasama na dyan yung pagpipista. Kasama na dyan yung sampung utos. Hindi na siya nagsasalita ng commandments pa eh. Kautusan. Pag sinabing kautusan, body of rules. Ngayon, dahil ang kautusan, pag, pag gumamit tayo ng dictionary, mababasa mo yan, body of rules. Ha? Sa Colosas dos, sixteen, disisete, basahin mo nga, Sister Linlin.
Colosas
Oh.
tres disisete.
Dos, disisais hanggang disisete.
Sino man nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain o sa pag-inom o tungkol sa kapistahan o bagong buwan o araw ng Sabat, na isang anino ng mga bagay na magsisidating, ngunit ang katawan ay kay Kristo.
Oh, kita mo?